Asa na? Ano na? Ano na?
Woo, dito na kami kay Merlion.
Ito na.
Meow!
<laughs> Yes, sir! Malapit na sa Merlion.
Rawr! Meow!
<laughs>
That's the kind of a tree dito. Hmm. About tree. Maraming nahuhuling ano. Mag ah, makikita nyo rito yung hindi naman yun. <laughs> Kung saan maraming raw. Sa pala, coach. Hindi, ayun na. Mamaya ay nandun tayo sa. Hindi mo pwede sabihin nakalimutan, walang ano. G B Marriott.
Ano eh.
Yes, yes. I think will be pass na. Ito ba sa kabila yung pass? <laughs> Hindi, ikot tayo ng malayo.
Going to the parking.
Ah. <laughs>
Yes, sir. <laughs> Welcome to Esplanade. Yes, sir.
Hello. Winners, let's go!
Still. You know, Marina Bay, Coach Terence.
Yeah!
Ah, you know.
Ay, dati guys sa Luneta.
Gabi naman ang pagbisita natin dito sa Merlion at saka sa Esplanade and also sa Marina Bay. Usually kasi morning kami pumupunta dito ng P Y D. Uh, lalo na kami ni Bliss, no? Tsaka ni Baileys, Buffy. Uh, usually morning kami pumupunta, may araw. Pero ngayon, we'll try to go hanggang doon sa pinaka night time. We'll try. Ano pakiramdam? Nakita mo Marina Bay, one of the best hotel.
Marina Bay, Esplanade, tas malapit na tayo kay Merlion ngayon. Yun, ah, uh, Meow!
Rar.
Anong oras na? Anong oras na?
Ikaw, Coach.
The best pa rin dito.
At ang
Ha?
Okay?
oras ay seven thirty na.
seven thirty na, maliwanag pa.
<laughs> Parang ikaw, parang ikaw.
Let's go. Let's go to the frog legs.
<laughs> Hindi, Merlion lang, Coach.
Ha, Merlion lang.
Meow lang, meow.
<laughs>
Gusto ko yung matikman yung frog legs eh.
Frog legs.
Yeah.
<laughs> Ang ganda ng ano, ang ganda ng Marina Bay pala pagka gabi, di ba? Check it out. Wow. Very nice. Parang Hong Kong feel. Yung, yung vibes niya, Hong Kong. Yan, yung area. Parang nasa Hong Kong. Uh, so nice. Different angles lang. Okay na okay dito sa Singapore eh, no? Yes, sir.
Ah, yung ano.
Yun no, tanaw na tanaw na yung Merlion, no? Yes, gawa na.
Turista muna tayo ngayon dito sa Singapore. Pero bukas, August nine to August eleven, bakbaka na tayo sa World Youth Championship. Okay? So Team Pilipinas under Philippine Youth Dreamers, twelve under division, lalaban para sa ginto dito sa Singapore. Walking down to Merlion. Ayan no, Merlion.
Panganga sila lahat dyan.
Yes, sir.
Oh, nga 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 nga. Hindi lang ba dali?
Asa na? Ano na? Ano na?
Woo, dito na kami kay Merlion.
Ito na.
Meow! <laughs>
<laughs> Yes, sir. I miss you, Merlion. Huh?
Hindi ka nagkapay na. Open lang ng business ni
Winners! Coach Ed, thank you ulit, Coach Ed.